Guys, welcome back to my vlog. So for today's video is kasama natin yung kapatid ko. Kasama natin siya magba-vlog for today's video. Tara, kain tayo. Gusto ko lang po sabihin na panoorin niyo po mamaya yung bago kong i-upload na vlog na nagpa-packaging ako. Hindi ko po na i-upload yung isa kasi kinuha na po kagad yung phone. Tapos po, nabura pa. Nabura pa! <laughs> Pasensya na kung malikot ako kasi ayoko maupo. Malikot talaga ako sa naglalakad. Sabi. Yep. Upo na tayo guys para hindi tayo malikot. Boy, dito upo tayo. Yan, yung kay... It was my brother. Yung vlog namin parang... Yung vlog ko parang wala. So guys, pero may ano, pero may, may nag-subscribe pa rin. one hundred K, tara. one hundred K subscriber, kaya na. Kaya na yun, be. Ayun na, guys. A little soda pop. Uy, nagpapabot na. So guys, gagawin daw namin. Later, panoorin nyo. Short video po yun. Gagawin namin soda pop. Time ko pa may vlog. Challenge na.
Tapos na.
Guys, hintayin lang natin tumagal to para hindi siya masyadong mapupunta sa short video.
Gusto ko maituloy lang yung video ko. Short lang siya, guys. Short lang. Gusto matapos. Kaya hindi siya nagiging five minutes, guys.
Okay.
Hindi siya nagiging natural vlog.
Ayan, nan. Ayan.
Hmm?
Ayoko ba ita?
Ano, inasal?
Sama naman namin, mga kababayan.
Ay. Nan.
Eto na pala yung na-build natin na panginasal. Grabe, kuha-kuha talaga natin, di ba?
Ano yan?
Ang lupit.
Atang. Ayun lang. Ayun o. Hmm? Hmm.
Kawawa.
Ayun.
Puro rumi.
Me. Me.
Puro soda pa. So guys, panoorin niyo lang po yung pagpapackage ko sa channel ko.
Tampa.
Don't forget to subscribe para updated kayo sa lahat ng vlog ko. Mwah!